At nakauwi na nga tayo galing sa palengke at nagtiyanggi tayo mga lalabs. At ito sobrang init, gusto mo magpahinga. Kaya ang ginawa ko, nagbubong tayo ng pansamantala sa pagtulog natin ng foam. Ayan, at napakainit naman mga lalabs. Sobrang sobrang init, grabe talaga. Pero kahit sobrang init, natulog ang inyong inday dahil nga pagod at puyat dahil madaling araw pa lang nasa palengke tayo, magtsatiyanggi tayo mga lalabs. Kaya ayan, nakatulog din po yung foam. Tatlo na ang electric pa natin yan. Meron pa tayong cooler para lumamig ang ating pakiramdam at talaga namang sobrang init. At naisipan nga namin bumili ng hagdanan para maabot namin ng kisame at malagyan natin ng kisame na yung silver mga lalabs para pantulong din na hindi masyadong mainit sa pagtulog, lalo sa tanghali ngayon sobrang init mga lalabs. At, at binuksan na nga natin para maitayo natin ang hagdan at makapagkabit ng kisame mga lalabs para matulungan natin ang init na ito mga lalabs. Sobra naman talaga naman pag uminit ay sobrang init. Pag naman umulan, sobrang ulan. Charot, wala tayong kalagyan. At ito na po yung ating silver na panglagay sa kisame mga lalabs. Mababa lang kasi ang bubong dito sa tindahan dito sa kabilang bayan mga lalabs. Medyo mura lang naman yung mga lalabs, makatulong sa ating pagtulog. Kaya bumili na tayo. Ano pang hinihintay natin? Ikabit na natin yung mga lalabs. At ito na nga, pinuputol na natin ang ating silver natin ilalagay sa ating kisame mga lalabs ko. At ito, ikakabit na natin ang ating kisame para lang guminhawa ang ating pakiramdam naman. Para At ito na nga mga lalabs, nangyari na natin ikabit ang ating mga kisame dyan. Hindi ko na naipakita dahil busy ang inyong lalabs. Ayan, sa sobrang init, kitang-kita nyo naman sa labas, sobrang init mga lalabs, kaya bawal kayo lumabas kung wala man kayong gagawin sa labas. Kaya tumahimik na kayo dito sa bahay or kung ano man kung saan kayong lugar, diyan kayo sa mga puno na malamig para makatulong sa ating kalusugan. Ayan, ganun lang mga lalabs. Sobrang init, kitang-kita nyo na ko po. Kaya ingat-ingat po tayo mga lalabs sa pakainit ng panahon ngayon. Ayan, tapos na, yari na ang ating kisame, magiginhawa ang ating pakiramdam. Yun lang.